Guys, ang labo ng mata ko, guys. Ang dami kong kanin. <clears throat> Ulam ko guys ay bagoong, ang paborito. Isa yung sili. Sili. Tayo talsikan sa mata ng sili. Alam niyo ba guys, paborito ko ang sili. Ay, ang bagoong. Bagoong na may sili na hilaw siya. Na may suka. Nilagyan ko siya ng bitchin. Patay talsikan sa mata. Kain tayo sa labas. Na ang uga.
May 100.
Sa wallet ko yata.
May 100 ka pa.
Pambayad yun sa kano? Sa order ko.
Nakalagay.
Parang nandun sa wallet ko. Nasa wallet ko yung itim na malaki. Sarap talaga sa bagoong.
Balik ko na sa'yo mamaya. Ano ko sa'yo rito.
Ano mo? Kayo na to. At baka dumating yung aking order, may order ako.
Ay, di pa dam.
Moment brief to.
Yan lang. Tandaan lang naman yung kailangan.
Diyan na muna at kano baka dumating yung order ko ay maalis ako.
Anong order mo pala?
Yung Colgate na pang alis na yun ang nicotine. Ito parang kwan yun. Nasa wala kulang-kulang 200. Ang laki guys, yung wallet ko walang laman. Alam nyo guys, pag bagoong ang ulam ko, kontento na ako dun. Paborito ko talaga ang bagoong. Pero siguro pag araw-araw ay nakakasawa din siguro. Pero kailangan kahit may ulam, pero may bagoong pa rin talaga siya dapat. At saka hindi ko siya ipinapaluto ang bagoong. Kailangan hilaw lang na lalagyan lang siya ng suka. Lamia, uy.
Akala ko yung mga ano mo, walang patalastas. May mga matalastasan pala.
Meron na. Kahit sa reels.
Meron na rin.
Kahit sa reels ko ba yung para di ba may na-display lang dun sa baba.
Yun na yun.
Yan yung patalastas ng reels. Pero pag sa long form yun, tawag sa Ate Nili. May video ako. Yung bagoong guys, wala nang laman guys. Niya natunaw, nalusaw na siya. Nag-melt, melted na siya. Wala na siya yung isdang maliliit. As in, parang katas na lang siya. Patis na lang. Ako talaga guys, hindi ako kumakain guys ng umaga. Kasi ang oras lang ngayon ay parang 8.
9.
Ha? Alas 9 na ba? So mga 9, dapat ang kain ko niyan mga alas 12. Or minsan alas 2. Hindi talaga kami nakain, mahilig lang kaming mag-kape. Kaya lang may bagoong siya. Kaya kumain ako ng alas 9. At saka guys, naaahon kami sa bundok ulit. Gagawa kami ng content. Kasama ko si Romel Marco. Gagawa kami ng content dun mamaya. Kaya kumain din ako ng ganitong oras. Sarap ng sili.
Ito yung ano sa akin ay ano iba na yung kulay ng dahon. Iba na yung kulay ng dahon. Ito oh.
Nang manutri mo.
Ayan oh, pwede rin itong anuhan ng ano ng damit. Patong dito yung ano. Ha?
Patong
Halang. Halang guys. Nguya ko yung sili. Actually guys, bawal talaga sa akin yung sili. Kasi niyang maasid ako. Nasumpong talaga minsan yung sakit ng tiyan ko. Nag-bloated minsan ako kaya bawal ako ng sili. Bawal ako ng maanghang. Bawal ako sa sobrang kape pero ang hilig ko magkape. Kung alin yung bawal siyang masarap. Kaya yun, bawal ang maalat. Ngayon ang ulam ko bagoong maalat.
Yan pa lang napapayat ang nag-aano ko.
Kasi nga awan ko ba kung ang alin ng bawal siyang masarap. Kasi guys, minsan sumusumpong talaga yung sakit ng tiyan ko. Acid daw yun. Acid daw. Acid. Then nag-bloated, nagiging bloated siya yung tiyan ko. Minsan nahihirapan akong humiga, nahihirapan akong huminga.
Ano kakakunin ko kung kakakunin sa pinaka.
Gawa sa acid, sobrang acid. Kasi nga, hindi talaga ako kumakain ng umagahan.
Hindi lang pinakamalan na.
So sa maghapon parang isang beses na ako kumain.
Kaya nga niya,
Laging kape, kape, kape. Then yung kape ko guys ay yung black coffee. Yung hindi siya 3 in 1. Siguro sa maghapon hindi lang siguro mga 6 na baso kaming kape. Kape ng kape. Kahit meron kaming ulam guys, talagang ganun yung pagkain namin, pagkain ko. Minsan maghapon walang kain. Hello Ate Grace! Himala, hindi lang hinang kape sa Ate Grace.
Ha?
Hindi lang hinang kape sa Ate Grace.